Ang emotional trap, parang papagiltihin ka into doing something na hindi mo naman gustong gawin. Nilalaro niya yung emosyon mo para gawin mo yung isang bagay na alam mong mali o hindi mo gusto. Kailangan maging aware tayo dun sa mga traps. Kasi minsan hindi natin alam eh, nasa trap na pala tayo.
Minsan yung kabila yung mali, minsan tayo yung mali. Tayo yung nagba-blackmail.
We need to be aware. So we want to do this para ma-trigger ang introspection. Tumingin pa loob. Tingnan mo yung sarili mo, sitwasyon mo, motibo mo dun sa relationship. Kasi minsan, ikaw yung nangtatrap.
Number two, pressuring the child to give sa family members or relatives. Pag Christmas daw, lagi siyang pinipressure ng parents na, oh, nakita mo yung tita mo, bigyan mo. Tapos sabi ko, ngayong Christmas lang ba yan? Isa, dalawa, o lagi? Sabi niya, lagi. Nagpaparinig ang parents ko. Niya, parang sa kanya, parang, bakit?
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 <laughs>
Bakit ko siya bibigyan? This is R M, Relationship Matters.
Your online ninong and ninang saying, wag pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.
Pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.